Bakit nga ba ang dalawang alamat ng rock music ay nauwi sa pagiging mortal na magkaaway? Isang banda na sumikat sa gitna ng glam at rebellion. At isang banda naman na nagpasabog ng grunge at sinasabing tama na ang kasinungalingan ng rock and roll. Sa pagitan ng malakas na tunog ng gitara, palakpakan at spotlight ay nabuo ang isang lihim ng bangayan. Isang kwento na hindi alam ng marami na si Axl Rose ay minsan nang naging tagahanga ng Nirvana. Subalit nagtapos sa panginsulto, galit at paghihiwalay. At ang pinakamasakit ay hindi na sila nagkaayos. Sa video na ito ay tanawin natin ang istorya ng alitan ng dalawang rock legends na sina Axl Rose at Kurt Cobain, na kung saan ang musikang minahal natin noong 90s ay naging entablado ng isang hidwaang hindi na natapos. Ikaw ba? Kaninong panig ka noon? Sa Guns N' Roses ba? O Nirvana? Simulan natin ang kwento. Ang dalawang mukha ng rock. Sa isang banda, si Axl Rose ay ang lead singer ng Guns N' Roses. Isang tunay na rockstar. Sobrang agresibo, napakataas ng pride, at minsan ay mapanganib. Sa kabila naman ay si Kurt Cobain ng Nirvana na sinasabi ng marami ay ama ng grunge music. Siya ang tipo ng tao na tahimik lang, mapagmasid, ayaw sa mga celebrities, ayaw din sa spotlight o sa media, pero hindi mo maikakailang rock icon pa rin. Ang kanyang musika ay totoo, puno ng puot at kirot. Hindi ito simpleng personality clash. Ito'y salpukan ng dalawang ideolohiya sa mainstream access laban sa underground purity. Pero paano nga ba nagsimula ang tensyon sa pagitan nila? Noong late 80s ay sumabog ang Guns N' Roses sa mundo ng musika. Pero sa pagsapit ng early 90s, biglang may sumiklab ang Nevermind ng Nirvana. Napalitan ang mga leather jacket ng mga checkered na t-shirt. Ang dating makintab na buhok na puno ng hairspray ay napalitan ng pawis at gusot na buhok. At ang mga dating hari ng rock ay unti-unting nilampasan ng bagong henerasyon ng musika. Ibig sabihin, nagbago ang panlasa ng mga tao. Ang glam rock na nagniningning noon ay napalitan ng simple at totoo. Yan ay ang grunge music. Dati nga ay rockstar ka kung ikaw ang maporma sa entablado. Pero sa pagdating ng Nirvana, rockstar ka kung ikaw ang makapagsasabi ng sakit at katotohanan na nilalaman ng musika. Kaya ang tanong sa daloy ng pagbabago, kanino ka?
Ngunit sa kabilang banda, si Axl Rose, dahil sa pagbabagong ito, ay hindi naging masaya. Pero alam mo ba, nung una ay numero uno palang tagahanga si Axl ng Nirvana. Sa katunayan ay sinama pa niya sa music video ng Don't Cry ang isang sombrero na may tatak ng Nirvana. Patunay lang kung gaano siya ka-proud at humahanga noon sa nag-uumpisa pa lang na bandang Nirvana. Subalit hindi ito nagustuhan ni Kurt Cobain dahil para sa kanya ay tila pambubwisit ito o pagyurak sa pangalan ng kanilang grupo. Ang album ng Guns N' Roses na kung saan ay kasama ang kantang Don't Cry ay inilabas noong September taong 1991. Isang linggo bago ilabas ng Nirvana ang kanilang debut album na Nevermind. Kalahating taon ang lumipas, nag-request si Axl Rose sa Nirvana upang tumugtog ang mga ito sa kanyang ika-30 kaarawan. Subalit tumanggi si Kurt Cobain sa kanyang paanyaya. At sa panahon na yon ay walang kamalay-malay si Axl na may sama pala ng loob sa kanya itong si Kurt. Kaya laking gulat niya nang tirahin siya nito sa isang press conference na kung saan ay tinawag siyang walang kwenta at sinabing basura ang kanyang pagtrato sa mga fans dahil sa madalas na pang-aaway ni Axl at pagiging late sa mga concert. Pero hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Bago magsimula ang Guns N' Roses at Metallica sa kanilang tour na magkasama, ay inalok ni Axl ang Nirvana upang magtanghal din sa gagawin nilang concert. Ngunit muling tumanggi itong si Kurt Cobain. Kaya sa pangalawang beses na ito ay labis ng dinamdam ni Axl ang rejection. At dito na nga nagsimula ang matinding galit niya kay Kurt. Pagkatapos noon ay nagsimula na rin siyang tirahin si Kurt sa mga interviews at concert. Sa isang panayam sa Metalist Magazine ay binitawan ni Axl ang kontrobersyal na linya.
Nirvana would rather stay at home and shoot heroin with duck wives than tour with us.
Mas gusto raw ng Nirvana na manatili sa bahay at bumatak kasama ang adik na asawa ni Kurt Cobain kaysa sumama sa kanilang tour. Samantala, sa ginanap na Guns N' Roses at Metallica concert ay nagkaroon ng matinding kaguluhan. Yan ay nang maaksidente si James Hetfield sa kalagitnaan ng kanilang set. Dahilan naman upang magalit ang mga tao. Pero lalo pang uminit ang ulo ng mga manonood nang paghintayin sila ng ilang oras ng Guns N' Roses bago sila tumugtog. At nang magsimula na ay bigla nang pinutol ni Axl ang kanilang set nang walang paliwanag, sabay walk out. Dahil sa nangyari ay nagwala ang mga audience, sinira ang venue, sinunog ang mga upuan, winasak ang mga gamit sa stage at binasag ang mga salamin ng sasakyan. Sa kaganapang iyon, tila pinatunayan ng Nirvana na tama lamang ang kanilang naging desisyon na tanggihan ang alok ni Axl Rose na sumama sa nasabing tour.
Sa mga sumunod na concert ng Guns N' Roses ay tuloy-tuloy na ang paninira ni Axl kay Kurt Cobain. Ginagamit niya ang issue ng pag-aadik ni Kurt bilang pang-atake. At ang masaklap pa ay dinadamay nito si Courtney na asawa ni Kurt. Sa isang concert nga ay sinabi ni Axl,
The only thing means to me is someone like Kurt Cobain and Nirvana. Who basically is a junkie with a junkie wife. And if the baby is born deformed, I think they both ought to go to prison.
ang Nirvana daw ay binubuo ng adik na frontman na may adik na asawa. At kung sakaling isilang nito na may diferensya ang anak nila ay dapat daw ay makulong silang dalawa. Sa MTV Video Music Award noong 1992, dumating na ang pinakamatinding banggaan ng Nirvana at Guns N' Roses. Ito na rin kasi ang unang pagkakataon na makikita ang dalawang grupong ito. Sa backstage, matapos ang soundcheck ng Nirvana, masaya silang nagkikwentuhan kasama si Courtney at ang ilang kaibigan. Pero biglang dumating itong si Axl Rose kasama ang limang bodyguard. Nang makita ni Courtney Love si Axl ay bigla niya itong inasar at sinabi na gusto mo ba na maging ninong ng anak namin? Nagtawanan ng mga tao sa paligid. Hindi man napikon agad itong si Axl Rose pero nag-init ang ulo niya nang marinig niya ang tawanan. Pero imbis na patulan niya si Courtney, si Kurt ang kanyang pinag-initan. Sinigawan niya ito at tinakot na patatahimikin mo ba ang asawa mo o ako ang gagawa niyan at pababagsakin kita sa sahig. Kaya naman inawat ni Kurt Cobain ang kanyang asawa na si Courtney, pero lalo pang nagtawanan ang mga kasama nila. Kaya dahil sa kahihiyan ay nag-walk out si Axl. Pero nang malaman ito ng bassist nila na si Duff McKagan, ay nagalit siya at gustong balikan ang Nirvana. Pero nakapagtataka, imbis na pag-initan niya ang bokalista na si Kurt, eh bakit ang target niya ay ang bahista nila na si Krist Novoselic? Sa likod ng entablado, binangga ni Duff ang balikat ni Krist at muntik nang mauwi sa suntukan. Mabuti na lamang ay naawat sila bago pa lumala ang gulo. At sa kalaunan, sa araw din na yon, sa mismong performance ng Nirvana sa MTV, habang tinutugtog nila ang kantang Lithium, hinagis ni Krist ang kanyang bass guitar pero hindi niya ito nasalo at tumama pa sa kanyang ulo. Samantalang si Kurt ay winasak naman ang kanyang gitara. Ang kanilang drummer na si Dave ay hinawakan ang mikropono at paulit-ulit na inaasar itong si Axl Rose. Pagkatapos noon ay pumunta naman si Kurt sa piano na akala niyang gagamitin ni Axl Rose para sa kanta nito na November Rain, at dito niya nga ito pinagduduraan. Ngunit sa kanyang pagkabigla ay nalaman niyang piano pala yon ni Elton John.
Noong 1994, bago tuluyang mawala si Kurt, nagkasabay pa sila ni Duff McKagan sa isang eroplano. Sa interview ni Duff, ibinahagi niyang nagkausap sila ni Kurt tungkol sa kanilang mga pinagdaanang hirap, lalo na sa paglaban sa droga. Subalit 3 araw matapos ang pagkikita nilang dalawa ay natagpuan ng walang buhay itong si Kurt Cobain. Matapos ang pagkawala ni Kurt, unti-unting lumamig ang alitan. Si Duff McKagan at Chris Novoselic na minsan ang muntik magsuntukan ay nagkaayos rin sa kalaunan. Sa ilang events at interview, nagkausap na sila. Hindi na bilang magkalaban, kundi bilang magkaibigan. Pero itong si Axl Rose, ang dating maangas at galit na galit na rockstar, ay unti-unti nang tumahimik pagdating sa pangalan ni Kurt Cobain. Sa mga interview, ni minsan ay hindi na niya binanggit ang pangalan ni Kurt. Sa kanyang mga concert, hindi na rin niya pinagtuunan ng pansin ang nakaraan nilang bangayan. Pero sa katahimikang iyon ay parang may mas malalim pa na kwento. Parang isang tinik sa dibdib na hindi niya kayang sabihin. Maraming fans ang nagsabi na baka doon na naisip ni Axl na huli na ang lahat. Ang taong tinawag niyang junkie, ang taong iniinsulto niya sa harap ng milyong-milyong manonood ay isang taong tuluyan ang nawala, hindi dahil sa musika, kundi dahil sa sariling laban sa buhay. Tahimik man si Axl, ramdam ng mga nakasaksi sa kanilang alitan na baka may dalang pagsisisi ang kanyang tinig. Hindi niya kailanman inamin, wala siyang binanggit, pero sa bawat katahimikan niya, parang may isang boses ang nagsasabi na sana ay napatawad mo ko o sana nagkausap pa tayo. Baka nga sa puso ni Axl Rose, may iniwan si Kurt na sugat na hindi na niya kayang gamutin. Isang away na hindi na nila natapos, isang kwento na hindi na nila nabigyan ng wakas. At sa huli, marahil, respeto na lang ang natirang regalo ni Axl para kay Kurt. Isang respetong hindi na nasabi, pero pinili niyang ilibing ng tahimik kasama ng pangalan ni Kurt Cobain. Sa paglipas ng mga taon, naging malinaw para sa marami na ang alitan nila Axl at Kurt ay isang simbolo lamang ng dalawang magkaibang panahon sa musika. Sa bawat kanta na Sweet Child o Smells Like Teen Spirit, bumabalik sa isipan ng maraming fans ang dekada 90, panahon kung kailan ang musika ay may raw na emosyon at ang mga banda ay may totoong kwento sa likod ng kanilang awitin. Guns N' Roses, Nirvana, dalawang pangalan na bumuo sa kabataan ng maraming tao.
Ngunit sino nga ba talaga ang mas minahal ng mga fans? I-comment mo na rin sa ibaba sino ang banda ng buhay mo, paano nakaapekto ang musika nila sa'yo, at paano sila naiiba sa musika ngayon. Sa panahon ng digital autotune at viral hits, masabi mo pa rin bang may mga banda pa na kasing totoo ng GNR at Nirvana? Kwento mo, kwento nating lahat. Pero sa dulo, sino ba talaga ang panalo? Si Axl Rose na nanahimik at nagpatuloy sa musika, o si Kurt Cobain na iniwan tayong lahat sa gitna ng kanyang laban sa buhay? Pero marahil walang nanalo sa hidwaang ito dahil minsan ang tunay na kaaway ay hindi yung taong kaaway mo, kundi yung sakit na dinadala niya na hindi mo kailanman nakita. Ang kwento nila Axl at Kurt ay paalala sa ating lahat na hindi lahat ng alitan ay dapat palakihin. Hindi lahat ng katahimikan ay kawalang pakialam dahil minsan iyon ang paraan ng isang tao para humingi ng tawad. Sa pagitan ng galit, inggit at pride, huwag nating kalilimutan na maiksi lang ang buhay. Sayang ang bawat araw na ginugugol natin sa pag-aaway. Kung pwede naman pala nating piliin ang pangunawa at kapatawaran. Hanggang dito na lamang po mga kaibigan, mga tropa. Salamat sa inyong pakikinig. God bless sa ating lahat. No hates, respeto, tugtugan lang.